At age 50, huwag ka munang bumili ng lupa. Ang dami nating time to have trial and error. Believers, at age 50, huwag ka munang bumili ng lupa. Instead, negosyo ang bilhin mo. Doc, bakit mo naman nasabi yan? Sabi mo, kailangan may property tayo. Yes, pero may mga dapat tayong unahin at age 50. Okay? So, why business? Why not lupa? First, kailangan natin ng cash flow. At age 50, napakahalaga ng may cash flow tayo. Para mapaghandaan natin ang future natin, para madaling gumalaw, madaling magnegosyo. Second, for sure, meron ka nang naipon. So, you can afford to buy a business at least 200 to 300,000 pesos. Kaya natin yan. And third, matured ka na. Maayos ka na mag-isip. So, hindi na tayo pabebe, di ba, sa mga decisions natin. Matured ka na mag-isip. So, madali na mag-decision anong negosyo ang dapat nating bilhin at paano tayo dapat mag-decision. Alright? And next question natin, Doc, bakit kailangan bumili? Hindi ba pwede mag-start na lang ng business? Ito po mga dahilan natin. First, pag bumili tayo ng negosyo at age 50, unang-una, lesser stress na tayo. Okay? At pangalawa, nasa fast-forward principle na tayo. Kasi time is gold. Napakahalaga ng time sa edad 50. Kasi hindi naman tayo 20 years old. Hindi tayo 30 years old na sobrang dami nating panahon, dami nating time to have trial and error, to start this business. Then pag hindi nag-work, stop. Then start uli, stop, then start uli. Wala nang ganung cycle pag tayo ay 50 years old. Okay? Okay. So, yun ang main principles natin. Now, tingnan naman natin, ano ba yung mga iba pang dahilan bakit kailangan bumili na lang tayo ng negosyo? First, may existing client na po yan. Pag bumili ka ng negosyo, for sure, kaya nag-exist yan, may client. And second, may sistema na yan. Kung di ka nasisiyahan sa sistema, pwede mong improve, pwede mong i-revise. Sa'yo na yan eh. Pagkabili mo, kung dapat ganito yung greetings nila, Doc, dapat ganito yung uniform nila, dapat ganito yung after sales namin, ede gawin mo. At least meron ng basic system na sinusunod. And third, may mabilis na ROI kasi meron nang pumapasok na pera, umiikot na yung pera. Kumbaga, may traction ka na. Napakahirap na magsisimula ka pa lang, ang hirap magkabenta. Mahirap mag-start ng traction sa startup. Okay? It will take a lot of effort. It will take a lot of money. Nasubukan ko na po yan ng walang benta ng matagal. <laughs> Nasubukan ko na yung walang traction na business. It was so hard and it's so painful sa part mo as business owner, lalo na kung 50 years old tayo.
Alright? Next is may location at brand awareness na yan. So, sobrang ganda na. Alam mo na yung location, inaral na nila yan. Imagine mo, hindi ka na mag-aaral kung saan mo ilalagay yung bakery mo. Hindi ka na mag-aaral kung saan mo ilalagay yung coffee shop mo. Inaral na nila yan. Then, meron ng brand awareness. Kilala ka na ng mga estudyante, kilala ka na ng mga empleyado, kilala ka na ng iba't ibang business owners. Alright? And may training for transition. Of course, pag nag-transition yan, pag binigay na sa'yo, turn over, may training. Alam mo na kung anong gagawin. So, you're not lost. Kasi alam mo, kaya marami negosyo ang bumabagsak kasi hindi naman natin alam paano gagawin eh. I started one business that it cost me so much nang hindi ko naiintindihan. Gumastos lang po ako ng malaki. At wag natin <laughs> gagawin yon. When you buy a business, so may transition. Merong upo sa'yo na magpapaliwanag, magtsatsaga. What's all about your business, how you do this, paano siya nag-work, <laughs> alright? Next, may predictable income na yan. So, unlike kung mag-start ka dyan sa lugar mo, bigla kang nagbukas ng gantong store, ng gantong business, wala pang income, di mo alam kung mag-i-income ka ba o hindi. Eh, kung bumili ka ng existing business, very predictable kasi kakausapin mo naman yung owner. O magkano ba income nyo dito a month? Meron pong nagpa-coach sa akin, dalawa na sila, no? One sa Olongapo and one San Fernando. So, binebenta nilang kanilang negosyo. So, alam na nila, Doc, kumikita kami ng ganito, ito yung income namin. So, very predictable. Kung ikaw bibili, may calculation ka na. Okay, kung nakakabenta to ng 200,000 a month, so, ito yung magiging expenses. Di ba na may mental computation tayo eh? Kikita pa rin ako ng 30K. At least, napipredict mo ang income mo, napipredict mo din ang expenses. And number 7, less trial and error. Ayun yung iwasan natin. The trial and method process. Sabi ko nga, it's very costly and it's very painful. Okay? When you buy a business, for sure, yung negosyante na yan, yung may-ari ng negosyo na yan, nag-trial and error na siya. Ayan na yung kanyang result. Imagine mo, binili mo na lang yung result, hindi mo na binayaran yung stage na nag-trial and error yung negosyante na yan. Imagine kung gaano yung stress, kung gaano yung puyat niya, kung gaano yung nagastos niya para magkaroon siya ng ganitong result na bibilin mo na lang. Now, proceed tayo. Next question. Doc, kanino ako bibili ng negosyo? O paano ako makakabili ng negosyo? For sure, yan na ang tanong mo at this point. Sino yung mga nagbebenta ng negosyo na dapat nating lapitan? First, retiring business owners. Yung mga walang successor. Sobrang madami niyan eh. Nagtagumpay ang kanilang coffee shop, nagtagumpay yung bakery nila, nagtagumpay yung pwesto nila dito sa city o dito sa mall na to. Pero sila'y pa-retire na at walang anak or maybe may anak pero ayaw gawin yung business na yan. I talked to one business owners dito sa Bataan. Sobrang tagumpay po ng negosyo nila. Pero walang gustong mag-take over ng mga anak nila. Maraming ganyang pangyayari. So, pwede mo yang Pwede kang mag-offer to buy their business. Second, yung mga pagod na entrepreneur, na burn out na sila dyan sa transaction na yan. So gusto nila ng bagong venture. Meron po ako isang client sa Laguna, isa po siyang dentist. Sabi niya, "Doc, nagsawa na ako. Ilang taon na ako nagbubunot ng ngipin. Ayoko na. Pagising ko sa umaga, na-realize ko ayoko na magbunot ng ngipin." <laughs> Merong ganun, nagsasawa tayo sa routine natin. Alam mo ginawa niya, nag-hire siya ng mga bagong dentist. So meron pa rin siyang clinic pero hindi na siya nagbubunot, nag-hire na lang siya. So maraming mga business owner na nagsasawa na minsan sa amoy ng tinda nila. Di ba may nakakausap tayo minsan na pag gising natin, parang ayoko na yung amoy ng pandesal, parang ayoko na yung amoy ng lechon manok kasi matagal ko nang ginagawa. So sila yung mga napagod na na entrepreneur and they want to venture into other business. Pwede mong bilhin ang negosyo nila. And third, negosyong side hustle lang. Hindi nabigyan ng full time. Maybe may career o empleyado yung nag-start niyan, pero merong potential yung business na yan, pwede natin bilhin. And OFW na naiinis. Kumikita ang negosyo pero nami-mismanage o yung kita niya nakukuha ng ibang tao na nagmamanage, hindi masyadong transparent, walang honesty inside the business transaction. So gusto nila ibenta, pwede malapitan. Or family-run business na may mga conflict. A few years ago, nagkaroon ako ng client. Apat sila magkakapatid. They went in Pampanga. Pinag-usapan na yung business nila. Kasi meron na sila mga conflict. So may mga ganong business and gusto na lang nila ibenta ang negosyo para masave pa rin yung relationship nila bilang magkakapatid. Pwede yan. Pwede nating bilhin yung ganyan. Then, may emergency at need ng cash ng may-ari. Magandang negosyo, kumikita, pero may kailangang emergency na paggastosan ng medyo malaki, like they need 300,000, ibebenta na ng negosyo, pwede po. Or maybe kulang sa push. Kumikita negosyo, may potential talaga, pero hindi nila kaya ang technical requirements. Hindi nila kayang i-push to the next level ang business. And maybe ikaw may capacity ka, kaya mo your technical skill or kaya mo magbayad ng team to scale up the business or to move it to the next level. So, pwede natin bilhin. Alright? Or, number 8, maybe mag-abroad yung may-ari. So, or sila ay pupunta na sa ibang bansa, magma-migrate na sila with a family, walang mag-take over, so you can buy that business. Alright? So, deliver sa lahat mga 50 years old, pag-isipan natin, huwag ka munang bumili ng lupa, magnegosyo ka muna. Suggestion lang yan ni Rockstar. Let's go, let's go! Ang ating invitation sa lahat ng mga business owner, if you need coach, pwede po kayo magpa-coach kay Rockstar. Pwedeng online and Face-to-face. Sobrang dami na rin natin natulungan na business owners. So ngayon, nagkaroon na sila ng clarity, alam na nila yung business models, others, nagta-thrive na talaga yung business nila. So nagpapasalamat tayo to our platform, marami tayong natutulungan. So PM ka na sa personal FB ni Doc para ma-schedule ko na po yung coaching natin. And if you need a speaker sa lahat ng trainings nyo, team building, seminar, again, nandito po si Rockstar to help you and to level up your seminar experience. Let's go, <laughs> let's go. Kape po tayo, kape po.